Lalo na sa mga followers ni Baby Aichang, ito po ang journey ng aming dog.
Grabe no, sobrang daming galis yung aso, no? Isa sa mga recommended ko na remedy dyan sa mga galis ng ating mga alagang aso, mga KaDogs, yung Madre de Cacao. Yung Madre de Cacao talagang legit yan kasi ilang beses ko na nasubukan yan sa aking alagang aso at sobrang legit talaga. Yun nga lang, marami nagsasabi sa akin, nagko-comment, nagbe-message na nakakalason daw yung katas ng dahon ng Madre de Cacao. Ewan ko sa kanila ah. Pero kasi talagang subok na subok ko yan sa aking alagang aso eh. Marami na akong video niyan. Kasi nga dito sa likod bahay namin may Madre de Cacao din. Pero minsan, nakakalbo, nawawala ng dahon. Hindi ko alam kung bakit. Kaya dapat may pang-alternate tayo, di ba? Para naman pag nagkaroon ng galis ang ating alagang aso, tapos wala akong makuha Madre de Cacao dyan sa likod ng bahay namin, ito yung ginagamit ko. Ayan, mayroon ako na ito dito sa bahay. Okay, meron ako na ito. Talagang bumili ako na ito kasi nga, mura lang siya, tapos legit din. Talagang nasubukan ko to sa aking alagang aso at saka pusa. Kapag magkaroon sila ng kati-kati, pati nga yung paglalagas ng balahibo eh. Kapag naglagas yung balahibo, kapag naglagas ng balahibo ng pusa ko at saka aso ko, ito yung ginagamit ko. Ito, meron to sa yellow basket ko sa TikTok, sa video ko sa TikTok. Kung gusto nyong mag-order, pwede kayo mag-order nito.